Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ngayon mismo kukontak siya sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa at matagal na siyang hindi nagpaparamdam, tumatawag, text o chat sa'yo. Kaya kung gusto mo na kukontak siya sa'yo instantly, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos, sa ibaba ng kanyang pangalan, pagkatapos mong maisulat ang kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contact na meron ka sa kanya. Isulat mo lamang ito ng isang beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka ng baso, clear po na baso o babasagin na baso ang gagamitin natin. At pagkatapos, ilagay mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at contact number. Ilagay ito sa baso na inihanda mo. At nang malagay mo na ito, kumuha ka ng isang kalamansi at hiwain ito at pigain ito doon mismo sa baso na may papel na nakasulat ang pangalan niya. Dapat mabasa po yung papel kahit hindi masyado mabasa lahat. Basta mapatakan mo lamang o mabasa ito ng katas ng kalamansi. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng kalamansi, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At nang malagay mo na ito lahat, hawakan mo lamang itong baso, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Ikaw ay kukontak sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede mo ito ilagay sa ilalim ng iyong kama o di kaya sa kabinet mo o sa ibabaw ng iyong kabinet. Basta itago ito na wala po makakakita ng ibang tao. At pwede mo ito bulungan araw-araw kung sakaling hindi pa tumatawag ang partner mo sa'yo. Bulungan mo lamang ito sa kahit na anong oras na gusto mo, isang beses lamang sa isang araw. At itago itong ritual hanggang 7 araw at pwede mo na itong itapon at kung gusto mo pwede ka gumawa ulit. At kung sakaling wala naman kayong kalamansi, pwede po lemon ang gagamitin. At kung wala kayong baso, ay pwede po garapon ang gagamitin.
At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.